Ang mabuting balita sa ika-4 ng Hulyo, ika-13 linggo sa karaniwang panahon. Mateo, Kabanata 9, talata 1 hanggang 8. Noong panahong iyon, lumulan si Jesus sa isang bangka, tinawid ang lawa at tumuloy sa kanyang sariling lungsod. Dinala agad sa kanya ang isang paralitiko na nakaratay sa isang higaan. Nang makita ni Jesus ang kanilang pananampalataya, ay winika niya sa paralitiko, "Lakasan mo ang iyong loob, anak. Pinatatawad ang mga kasalanan mo." Dahil dito ay inisip ng ilang eskriba, "Ang taong ito'y lumalait sa Diyos." Ngunit nabatid ni Jesus ang kanilang mga pag-iisip, kaya winika niya, "Bakit kayo nag-iisip ng masama sa inyong mga puso? Alin baga ang lalong madaling sabihin, 'Pinatatawad ang mga kasalanan mo,' o 'Tumindig ka at lumakad'? Datapwat upang mabatid ninyo na ang Anak ng Tao ay may kapangyarihan sa lupa na magpatawad ng mga kasalanan." Sinabi niya sa paralitiko, "Tumindig ka, kunin mo ang iyong higaan at umuwi ka na." At siya ay tumindig at umuwi sa bahay. Nang makita ito ng mga tao, ay natakot sila at nagpuri sa Diyos na nagbigay ng gayong kapangyarihan sa tao. Ang mabuting balita ng Panginoon.